Usap-usapan ngayon ng kapamilya star na si Daniel Padilla dahil nababawasan na raw ang endorsement niya habang kabaligtaran naman daw ang nangyayari sa ex-girlfriend nitong si Kathryn Bernardo na patuloy umanong nadadagdagan. Pero sa latest episode ng Cristy Ferminute nitong Biyernes, January twenty-six, iniulat ni showbiz columnist Cristy Fermin ang pagdepensa umano ng ina ni Daniel na si Karla Estrada kaugnay sa bagay na ito. Nagdepensa naman si Karla. Paano raw mawawala ng endorsement anak niya, e mayroon nga raw bago? Yung sa bench ba, saad ni Cristy. Pero ang daming nagsasabi, dati ng pictorial ng anak mo yan. Huwag mong ilabas ngayon. Pero baka nga naman bago. Baka nag-renew. Tulad ng gagawin ng A B S C B N kay Daniel, aniya. Matatandaang tuluyan ng natuldukan ang bali-balitang bibitawan na umano ng Star Magic si Daniel matapos kumpirmahin sa isang ulat ng A B S C B N News na ire-renew daw ng aktor ang kanyang kontrata sa nasabing talent arm. Dagdag naman ng showbiz columnist, pero si Kathryn talaga ang so blessed these days. Ang dami niyang endorsement talaga. Alam mo na, image-wise. Panalo talaga si Kathryn. Bago pa man ito, nauna nang sinabi ni Cristy sa nakalipas na episode ng kanyang programa na mas liyamado raw talaga si Kathryn kaysa kay Daniel ngayong hiwalay na ang dalawa.